Bigay nyo lang yung ORCR nyo doon, boss.
Good day mga parekoy, welcome sa aking channel. Alam naman natin, taon-taon na lang ay nagpaparehistro tayo ng ating mga sasakyan o motorsiklo. Sino ba naman ang taong may gusto maharang sa checkpoint at matikitan? Abala lang, di ba? Kaya naman sa video ito ay isi-share ko sa inyo at ituturo ko na din kung saan ako magpaparehistro ng aking motor. Kaya naman, kung interesado kang malaman, payo kong tapusin mo ang video ito.
Buti wala ganong mga sasakyan o motor na nagpaparehistro, papa-emission. So tara, baka saglit lang tayo dito. Tanong natin kung magkano ang bayad sa pag-renew ng rehistro ng ating motor. So yun mga parekoy, mukhang malas tayo ngayon. Cut off na sila ngayong oras. Puta na daw sila kasi ng 48 vehicles na paparehistro. So advice ni ma'am na balik na raw tayo bukas ng umaga, alas 6. So bukas, pag out natin sa trabaho, diretso na tayo pa emission mga parekoy. Pag update naman mga parekoy, 1.7 lang daw pala pag motorcycle. Pero pag mga 1 year expire, nasa 1.9, mga ganun ang presyo mga parekoy. So yun mga parekoy, uwi na tayo. Bye-bye!
Bigay nyo lang yung ORCR nyo doon, boss. Sabi. Yun mga pare ko, nakapila na tayo dito sa emission center. Kahapon di ako nakapagpa-rehistro kasi yun nga, quota na sila. So 48 lang ang tinatanggap nila. So yun, maaga, maraming tao mga pare ko. <laughs> Yun, abangan natin mamaya. Sana maaga tayo makauwi.
Bali, 1,700 yung binayaran natin mga parikoy para sa ating rehistro.
Tulog pa.
Sabi ni Kuya ay mag-iwan ako ng contact number para i-text na lang nila ako. Sinigurado naman nila na one day process lang at makukuha ko na ang bago kong rehistro. Sa mga wala pang plate number galing LTO, makakabuti kung magpapagawa kayo ng plate number katulad nito.
Tapos na tayo magpa-emission, so uwi na tayo. Binayaran natin mga pare ko ay 1.8. May additional pala na 100. So yun, ang oras po natin ay 11 na ng tanghali. Kaya uwi na tayo para makatulog tayo pare kasi mamaya duty pa tayo. Dito lang ako nagpa-emission mga pare ko sa may ano, tabi ng Petron. Paglabas mo ng arko ng Canlubang, yun. Paglabas mo, kakanan ka, pagaling ka ng Canlubang, Petron, dire-diretso lang yun, may makita ka emission.
Kukuhanin ko na yung rehistro ko mga parikoy. Tinext na ako kagabi. Pwede ko na daw kuhanin ngayong umaga. Yun lang. Bye-bye!